Kamangha-manghang gamit ng mga hanger na natuklasan ko matapos ang dalawandaan taon, huwag palampasin. Isa, gupitin ang hanger sa magkabilang gilid. Yumuko sa magkabilang gilid pababa at paloob, ilagay ang rolyo ng toilet paper dito at ilagay sa banyo, madali at praktikal ito. Dalawa, yumuko ang hanger sa hugis W, gamitin ito para patuyuin ang sapatos, parang ito ay ginawa para dito. Tatlo. Buksan ang hook na bahagi ng hanger, maglagay ng ilang clip dito, gamitin ito para isabit ang mga medyas, makakabit ka ng marami at makokolekta ito sa ilang segundo. Apat, hilain ang dalawang hanger pataas at pababa, atali ang gitna ng lubid para masecure, ilagay ang unan sa gitna. I-cross ang mga hook para masecure, ito ang tamang paraan para patuyuin ang unan sa araw. Lima, yumuko ang magkabilang dulo ng hanger pataas. I-secure gamit ang zip ties, kung ito ay makatayo, baliktarin ito, nakagawa ka ng simpleng shoe rack. Anim, yumuko ang hanger sa alon na hugis. I-adjust ito, gamitin ito para isabit ang takip ng kaldero sa kusina, matibay at maginhawa ito, wala nang alalahanin sa takip ng kaldero na kumukuha ng espasyo. Pito, kumuha ng hanger at tiklupan ito ng malakas, pagkatapos ay yumuko palabas, isabit ito sa dingding para mag-imbak ng mga kalat na hanger. Walo, bumibili ka pa ba ng phone stands? Tiklupan ang hanger at mayroon ka na. Pito, maaaring isipin ng iba na mukhang pangit, pero sa tingin ko medyo pangit nga. Matibay ito at ikaw mismo ang gumawa, mura at masaya. Siyam, buksan ang hanger at yumuko ang hook pataas, I-rotate ng siyamnapu degrees. Gumawa ng dalawa at I-stack ito, i-secure ang apat na sulok gamit ang zip ties, nakagawa ka ng hanging trash can.